So, yun na lang po. Um, dahil seven years na kayo sa B P O, ano pa yung mga bagay na nagustuhan niyo dito?
Aside sa malaki yung sahod.
Nagustuhan? Siyempre sahod. <laughs>
Ayun sa Hello, good morning po. Ano pong pangalan niyo, ate?
Nicole Ramos po.
I'm Laika Borban.
Ah, you can call me J T.
I'm three years na po.
Oh, three years ka na pala.
Mm.
Um, ano account mo?
Account ko po is travel account.
Well, pinakamaganda kasi dito sa B P O is you get to communicate with other people, especially sa mga international and as well foreign languages na tututo ka rin or, or mas nahahasa yung ano, communication skills mo. So, ayun, yun, yun yung actually isa sa mga pinakagusto ko.
Ay, travel account. So, pa-travel-travel ka niyan, no?
May may mga benefits po kami na gano'n.
Ay, wow, sana all. Gusto ko rin ng ganyan.
Mm.
Kailangan ko rin kasi mag-travel-travel.
Mm.
Ah, so yun na nga, Bel. Lipat tayo dun sa part na, ano bang nagustuhan mo sa B P O? Ba't three years ka na dito? Kaloka.
Um, siguro ang benefits na may H M O agad, which is very re- relevant sa panahon natin ngayon kasi health is wealth talaga, lalo na galing tayo sa COVID. Then, number one is gusto ko yung night shift. Kasi iwas ka sa traffic and may night shift ka. So, dagdag para sa ano, sa sahod. Yun lang.
Um, since one year and four months na po kayo, ano pong mga bagay na nagustuhan ninyo sa B P O?
Aside sa malaki yung sahod, madaming um, akong skills na na-enhance when it comes sa communications and English speaking din.
Ako si Rosie Marcelo.
Hi, Ate Rosie. Um, ilang taon na po kayo sa B P O?
Ah, I've been here with one year and three months.
Wow, one year and three months na po pala kayo. Um, sa one year and three months na yun, ano po yung mga nagustuhan ninyo sa B P O?
Nagustuhan? Siyempre sahod. <laughs>
Ay, yung sahod.
Hindi, just lang. Ah, dream ko talagang makapasok sa B P O. Ah, <laughs> Kumbaga, nag-aral ako ng TESDA. Ah, nag-high school ako sa old curriculum pa, tapos nag-aral ako ng TESDA para makapasok dito. Pero nag nag-ano talaga ako, pinag-aralan ko talaga yung process, then nag-try ba mag-English-Englishan, siyempre, mahirap naman ma-stuck sa bahay, tapos siyempre yung knowledge, wala na. Yun, tsaka dream ko talaga kasi especially na sahod. Tapos yung feeling na, alam mo yung parang sa iba kasi, ah, lalo parang feeling mo degree ka din katulad ng iba. Ganon.